Happy morning mga kabayan! Andito po tayo sa Mahata Park. Ah, dahil malapit na po magbukas ang L B C Sharjah, andito po kami para magbigay ng konting sorpresa.
Tawagin natin si Chiki Boy!
Uh, thanks sa My Ads, My Ads Sports Style.
Ah, magpadala na kayo sa L B C.
Nandito naman po kami ngayon sa Sunrise City Supermarket, Abu Shagara, Sharjah. So kung sino man po yung una naming makikita na bumili ng L B C Empty Box, eh siguradong maswerte sa araw na to. So tara, and let's move surprises.
Tara! Happy morning, kabayan! Dahil ikaw ay bumili ng empty box ng L B C, mabibigyan ka po ng sorpresa. Ikaw ay mabibigyan ng thirty seconds para punuin ang basket na ito. At lahat ng laman nito ay pwede mong iuwi for free.
Sa L B C po ako palagi kasi naniwala po ako na safety po ang L B C pag narating sa Pinas.
Okay.
Tamang-tama kabayan, malapit na magbukas ang L B C dito sa Sharjah, sa likod ng Gold Center.
Thank you, L B C. You made my day. You made my day.
So dahil ikaw ang bumili ng empty box, ikaw ay maswerte ngayong araw na to. Bibigyan ka namin ng thirty seconds para punuin ang ba- basket na to for free. At ay mapapadala mo siya for free. So Ma'am Sally, congratulations again. So saan kayo nagpapadala ng cargo box?
Siyempre, saan pa? E di sa L B C. Thank you, L B C. You made my day. Kita-kits tayo sa Sharjah!
L B C would like to move it in Sharjah.
L B C, we like to move it in Sharjah.